Tama po, ano? Sila po ay nag-special en banc session ngayon para po talakayin ang mga paghahanda po sa halalan. At dahil nga po dito, inaanunsyo po namin sa inyo na sa Lunes po, dalawang malaking aktibidad ang gagawin po ng COMELEC. Una po, bandang alas diyes ng umaga, i-audit po natin yung ating data center kung saan tinupad po namin ang aming pangako na ang media, ang dominant majority party, dominant minority party, ang P P C R B at NAMFREL ay may kanya-kanya na po kayong server at kasabay na kasabay po kayo ng COMELEC na makakatanggap ng resulta. I-audit po natin yan. Ito po ay ila-livestream natin kasama po ng ating mga kapatid sa media doon sa Ayala Circuit sa Makati para po mapakita natin yung compliance natin sa ating mga batas. Ikalawa, ganap na alauna ng hapon po doon sa National Printing Office ay sisimulan na po namin ang pag-iimprenta ng official ballots na gagamitin natin sa twenty twenty-five elections. Kaya nga po ito, dalawang malaking aktibidad at asahan nyo rin po hanggang bukas po ay ilalathala na rin ng COMELEC yung ating tinatawag na ballot face templates dun sa aming website para makita na natin yung pinal na listahan ng mga kandidato po.
Opo, opo. Ano po yan, magandang i-update po yan. Unahin ko lang ho, kung yan ho yung pinaka naging sentro ng talakayan sa en banc ngayon, special en banc. Sabi niyo ho, yung sa access ng NAMFREL bilang ating ele- election watchdog, eh sa bayan ng malalaman yung magiging result.
Opo.
Tama po ba yan, Attorney John?
Opo. Opo, no? Although matagal na pong desisyon ito, isa kasama po sa napagdesisyonan bukas sa yung pagtutuloy nga po, eh, kanina, yung pagtutuloy nga po ng mga aktibidades na nabanggit po natin. Kung dati po kasi ay iisa lamang yung server na ginagamit po natin, ano, at doon tayo kumukuha lahat ng resulta. Ngayon po, yung transparency server na yan ay hindi na po nag-iisa. Binigyan na po namin ng tigi-tigisa.
Mm-hmm.
May lima pong karagdagan, ika-anim pa po yung sa COMELEC. At yung sa COMELEC nga po ay nakamirror pa sa D I C T kung saan bukod po sa D I C T ay meron pang real-time na website.
Mm-hmm.
Pare-pareho na po lahat ng Pilipino na gustong makakita na real-time na pagkakatransmit ng resulta sa bawat presinto. Kitang-kita na po natin yan.
Mm-hmm.